Doon po sa mga naghihintay kung ano yung kasagutan ni, ni Rowena tungkol sa pag-uwi po nila kasama yung kanyang, uh, kanyang nanay para po ihatid kay Tatay Doro at uh, pag-usapan pa nila kung ano yung dapat na, na pag-usapan na dapat nilang gawin ng pamilya. At uh, yun po, sila na po yung magdidesisyon kung ano yun, yun dapat. At uh, pakinggan po natin yung kanilang uh, kanyang uh, sasabihin at uh, gayon din po, uh, tayo po ay nakiusap lang din na sana ay mag, uh, magbigay ng pahayag kung ano po yung kalagayan dahil nga hindi sila nakakarating. At uh, narito po yung pahayag ni Rowena mula po sa kanila sa Burdeos, Quezon.
Sir Marco, salamat po sa pagtulong mo sa magulang ko. Kami lang po ay nagkukupra.
Nakaready na nini.
Nagkukupra lang po kami sa bundok para po naman kami ay may pamasahe papunta diyan. Sana po maano ko si Teodoro na dito sa akin tumira at panahon na na para alagaan ko sila.
Alagaan sila.
Yung pong yero ko, Sir Marcos, ay hindi ko po yung bininta. Yung po ay iniwan ko lang po doon sa aking pinsan. At sabi ko nga, ay baka po mag-alis ang Teodoro ay mawala po dito sa kanilang bahay, kaya po hinabilin ko. Nagta, nagtulo, nagtawag ako doon sa anak kong babae para po na kami may pamasahe pag uwi namin dito.
Salamat po.
Kaya po ako nag-apura pag uwi at may inintindi po akong papel namin dito sa bayan. At yung anak ko po ay kailangan pong maipasa ko yung papel niya.
Salamat po sa tulong ninyo.